Isang tao na malaki ang influence sa aking pananampalataya ay ang aking grandmother. May she rest in peace. Alam nyo, siya po'y gumigising ng three A M Magro-rosaryo na yon. Pagkatapos maghahanda papuntang simbahan, medyo makapal pa nga yung pulbos ng lola ko. Tapos, gigising niya ako, isasama niya ako para magsimba. Wala naman po akong maintindihan dahil ako'y bata. Minsan ako'y naglalaro sa tabi ng aisle. Pero, I remember that well. Isa po siya sa naging very influential sa aking pananampalataya. Para sa akin, siya yung isang tao na nagdala sa akin patungo kay Jesus. Ngayong araw, we are celebrating the feast, ang kapistahan ng Our Lady of Guadalupe, Mama Mary. Marami pong titulo si Mama Mary, di ba? Immaculate Conception, Our Lady Peñafrancia, Our Mother of Perpetual Help. Marami po. And one thing we should remember is that si Mama Mary po ay hindi Diyos. Pero malaki po yung role niya sa ating pananampalataya, lalo na sa ating paglalakbay patungo kay Jesus. Spiritual mother, intercessor. Isa lang po ang gusto ng mahal na ina para sa ating lahat. Na tayong lahat ay mapabuti ang buhay, na tayong lahat ay madala niya patungo kay Jesus. Sa labas, I went out, sa labas ng simbahan, at nakita ko sa taas ng gate, may nakasulat doon, Ad Jesum per Maria. Alam niyo pa, niyo po ba ibig sabihin nun? Hindi. Hindi ko rin po alam. <laughs> Anyway, ang ibig pong sabihin nun ay to Jesus through Mary. To Jesus through Mary. So, huwag niyo pong kalimutan. Yung nakasulat doon, yung mga taga dito, Ad Jesum per Mariam. Yan pong ibig sabihin nun, ha? Ni-research ko lang po yun. Si Maria po ay kasama natin sa paglalakbay.
Siya po'y gabay natin patungo kay Jesus. So tayo po'y magpasalamat sa Diyos na tayo binigyan ng ina na palagi pong gagabay sa ating paglalakbay.